Ay, anim mo. Kapiraso lang.
Ito hindi na
Hanggang diyan ba yan?
Oh.
Yan, ito. Saan?
Ayan oh.
Ito ng palaka.
Ayan oh, laki-laki niya oh.
Doy.
Oh, may bisita oh, yun oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ayun.
Meron to.
Oo, kailangan nga.
O, dapat dito, dalawa. Yan mo, tama.
Meron din. Yan, pwede yan. Dikit doon.
Ganda.
Dikit. Yan. Para dito. Yan.
Nagkaawang.
Sige, lahat ng dilaw yun pa, yung isang dilaw na yun, oh.
Dikit.
Oo.
Dikit mo yan. Yan. Yan.
Ah. Yan, dyan malagay sa gilid. Diyan malagay sa gilid yan. Dilaw na yan. Diba? Ganda, tingnan. Oh, you see?
Ito tama.
Mm. Sige, basta dikit-dikit sila. Marami yan eh. Yan pa yung dilaw na yan. Yung isang maliit, wag. Kasi pang ibabaw ko yan. Sa ibabaw ilalagay yan eh.
Dito lang Ate Precy.
O yan, lagay mo na rin yung mga berde-berdeng yan. Iaakit yung mga dilaw na yung maliliit sa taas. Kasi pag nasa taas, lilinisin ko, hindi ano na. Oo, sige, lagay mo na rin yan sa dulo. Wala na bang dilaw? Kaya puro berde naman doon. Pagsasaksak nyo na yan dyan. Yan.
Yung malaki na yun.
Oh, ay, malaki yan eh. Sige, pwede mo lagay sa dulo yun eh. Oo. Pwede ilagay sa malaki, sa dulong-dulo. Sa sulok. Matuwang ka, baka hindi mo kaya, masira balakang mo dyan. Ay, magaang lang pala yon. <laughs> Sa dulong-dulo.
Dulo.
Sa dulong-dulo sa gilid.
Doon.
Oo.
Hindi. Yan, yan, yan. Ay, ayos mo lang. Yan. Ayan. Yan, sige. Paglalagay mo yan dyan.
Oo.
Yan, lahat ng green na yan. Sa'yo. Andyan pa, oh. Ayun pa, oh. Isa pa. Yan.
Andiyan na.
O, diba? Kasi, tatabunan ko ng lupa yan. Kasi alam mo, nahihingi, nauubos ang halaman ko. <laughs> Sige, lagay mo lang dyan.
Ito mga malsarta tayo.
Sa harap na yan. Puro green. Diba? Meron pa bang green? Wala na? Yan, yan, sa ilalim. Sama mo na yan. Pagsisiksik mo na yan. Wala nang green? Wala na. Okay na, no? Wala na. Sobra ba? Kulang? Sakto lang. Ha? Sakto lang ba?
Yan.
Pwede na kayo sa landscape.
Oh, malamig ang kamay ko.
Oo nga. Thank you. Oo, thank you, thank you. Diba?
Ako, dami ko pang swimsuit. May pang bisikleta ko, may pulso ko, may
Ayan po.
Kanina kumuha ng ano, may schedule lang.
900.
Okay na yung aking halaman. Ayan na, oh. You see, di ba?
Tatawagan ka naman.
Oh.
Pumuntahin ka sa
<laughs> Gaganda na niya. Eto na, mga pagod na kami. Tapos na.
Tapos na kami mag-ano?
Si Albert umuwi na. Bye-bye na. Thank you very much, mga ka-walkers ko. Thank you.